Your reaction din, sir, na parang yung mga ibang mga kamag-anak ng ibang senador ay hindi po pumirma doon sa impeachment complaints. Ah, parang doon sa mga kamag-anak, tatlo lang po yung pumirma. Ah, but most of them hindi po pumirma doon sa complaints. Um, may implications po ba ito uh, on the... Well, how would you interpret that?
Um, I hope you'd understand we'd refuse to comment on that po. Uh, we, especially that the, given that these are our colleagues and we respect their opinion, every representative has the right to conduct themselves as they see fit for their constituents. But one thing's for sure po, the numbers are very clear. This is more than the one-third required. There is a supermajority, so to speak. Yun na po yung impeachment complaint po natin.
Uh, just to add, uh, legally, it will not affect the impeachment complaint. It will not affect the impeachment trial. And the cold neutrality of an impartial judge by the, Sen- by the Senate and the members of the Senate would be better preserved siguro kung may ganyan.
I-add ko lang, it just goes to s- uh, to show na yung mga lumalabas po na mga fake news at mga rumors na merong sapilitan, na merong nagkakaroon po ng ah, pag-impluwensya sa ating mga miyembro, ito po ay nagpapatunay na ang bawat isa po sa amin ay nagdesisyon base ho doon sa kanilang pag-appreciate ng merits ng complaint na ito.
Um, your comment, sinabi raw po ni uh, Duterte Youth Party List Chairman Ronald Cardema alleges funds for later release were promised to the two hundred fifteen lawmakers who signed the fourth impeachment complaint against Vice President Duterte.
Again, kaya po ang committee, ang TRICOM ay nagko-conduct po ng investigation at inquiry in aid of legislation dahil po precisely because of these rumors and this chismis and this uh, fake news na lumalabas po doon sa ating lipunan. Wala pong katotohanan sa mga sa, sa mga mga sinasabi na ganyan. Uh, we uh, we would like to again to focus on the impeachment complaint. Uh, ito po ay diver- diversionary tactic na ginagawa po ng mga tao o grupo na ina-assail po nila yung integrity ng House, yung uh, merits uh, nung kaso o nung complaint na ipinasa po natin, tinransmit po natin sa Senate. Gusto ko lang pong ipaabot sa ating mga kababayan na we should be focused on the complaints, on the articles of impeachment. Uh, wag ho natin, wag tayo ho magpapadala at maniniwala sa mga diversionary tactics na ginagawa po ng ilang grupo po. Kaya nga po tayo inaagaran natin na magkaroon po ng batas para ma-regulate po natin at mabigyan sa solusyon itong mga fake news po na lumalabas, disinformation, malinformation, and misinformation po na lumalaganap sa ating lipunan. Isa na po itong mga balitang ganito.